Ito oh. Yeah.
Idol oh. Ganda. Lima, lima. Pagod ako. Ay mga idol. Ay, magandang hapon. Dapat na lang po ako sa huli ngayon. Gurami, bulig at hito. Doon ako ng huli dun sa laot. Sa may maraming tikoy na yun. Yan mga idol. Lagi tayong kasa alang kasama mag mangisda. Kaya pakita ko na lang ulit sa inyo yung akin na huli. Tinakbo! Pabigat. Gurami at hito mga idol. Ay makawala.
Yeah. Ito oh. Yeah. Kadagan-dagan na.
Mga idol oh. Ah, buhay pa ba?
Boy pa.
Marami mga idol, mga hito. Mga hitong native oh. Itim. Ito yung sinasabi ko lagi na pagka nakatibo, talagang lalagnatit ka. Yung utol ko ng Oriente, andun, nanlalamig, nanlalamig. <laughs> Nilalagnat pala. Natibo ng hito. Sinubukan niya kasi pumindot. Natibo ng hito yun. Kalalaki ng gurami oh. Teka lang. Ibigay natin para yung mga buyer natin. Ay, pwede dito, hindi ginagamit ko dito.
Nandun yung isang drum sa likod. Ginamit ni Kuya.
Ah. Gurami. Gurami. Marami na naman tayong pandeliver. Ay, bubuhay kaya ito. Bubuhay yan. Bubuhay ka, bubuhay.
Yaw mo na dyan.
Oh, ulit ng Tagalog mga idol oh. Ganda.
Ayan, ayan, ayan. Ayan mga idol, napaka napakaswerte kapag umuulan talaga. Oh. Ang ganda ng hito. Ooh. Ayan mga idol. Nakajackpot na naman ako. Sa isang araw, nakadalawang lusong ako. Ayan ang hinuli ko. Ayun, kapaalam na mga lods. Paalam po. Picture mga, tsaka mo.